He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa bawat gabi na lumulubog ang araw sa bayan ng San Miguel, may isang lumang simbahan na tila humihinga ng kakaibang hangin. Mula sa dilim ng loob nito ay may mga aninong gumagalaw kahit walang tao. At may mga bulong na dumarampi sa pandinig ng sinumang dumadaan. Sabi ng matatanda, simula pa noong giyera, may mga kaluluwang naiwan sa loob ng simbahan. Mga nagdasal doon sa huling pagkakataon bago sila kinuha ng kamatayan. Ngunit hindi raw sila kailanman lumabas. Si Rico, isang batang sakristan, palaging pinapaaga ang pag-alis tuwing nag-agaw dilim. Dahil alam niyang pagsapit ng alas sais ng gabi, nagbabago ang amoy sa loob ng simbahan. Mula sa bango ng insenso, nagiging amoy lupa at dugo. Isang gabi, pinilit siyang maghintay ng pari para mag-ayos ng altar. Habang naglilinis siya, napansin niyang bukas ang malaking pintuan ng kumpisalan. Kahit tiyak niyang isinara niya iyon kaninang umaga. May malamig na hangin na lumabas mula sa loob, kasabay ng boses ng isang babaeng parang umiyak. Lumapit siya. Pero bago pa niya masilip ang loob, may humawak sa balikat niya mula sa likuran. Mahigpit. Malamig. At may mga kuko na parang tumutusok sa balat niya. Paglingon niya, walang tao. Pero sa sulok ng mata niya, nakita niyang gumalaw ang kurtina ng kumpisalan. Kahit walang hangin. At may dalawang pulang mata na sumisilip sa loob. Lumakas ang hangin sa loob ng simbahan. Umuga ang mga kandila. At isa-isa silang namatay hanggang sa madilim na lang ang paligid. Pero sa gitna ng dilim, narinig niya ang yabag ng mga paa. Papalapit sa kanya. Mabagal. Mabigat. At bawat hakbang ay may kasamang tila pagtulo ng tubig sa sahig. Nang mapansin niyang basa ang kanyang sapatos. At nang yumuko siya para tingnan, hindi tubig ang tumutulo kundi dugo. Mainit-init pa. At galing ito sa kisame mismo ng simbahan. Sa pag-angat ng kanyang ulo, doon niya nakita. Sa mataas na bahagi ng kisame, may nakasabit na isang babaeng nakaputing damit pangkasal. Basang-basa ng dugo. Ang buhok nito'y nakalaylay. At ang mga mata ay dilat na dilat na tila humuhukay sa kaluluwa ni Rico. Hindi siya makagalaw. Parang may pumipigil sa bawat kalamnan niya. Habang nakabitin ang babae, unti-unti itong bumababa na para bang hinihila ng isang lubid na hindi nakikita. Pero wala itong tali. Para lang itong dumudulas pababa sa ere. Nang tuluyang dumikit ang paa nito sa sahig, narinig ni Rico ang tunog ng mga kampana sa tore. Ngunit wala namang humihila sa lubid. Ang kampanang iyon, ayon sa kwento ng mga matatanda, ay tumutunog lamang kapag may namamatay sa loob ng simbahan. "Bakit ka nandito?" Malamig at basag ang tinig ng babae. Sabay lumapit ito kay Rico. Unti-unti. Hanggang sa halos magdikit ang kanilang mukha.
Naramdaman niya ang amoy ng nabubulok na karne mula sa bibig nito. At ang mga mata nito ay naglalabas ng luha na kulay itim. Sa gilid ng kanyang paningin, napansin niya na may iba pang mga figura sa loob. Mga taong nakasuot ng lumang damit. Nakapila sa gitna ng pasilyo. Lahat nakayuko. Lahat walang mukha. Parang nilagyan ng basang tela at tinanggalan ng anyo. Isa-isang tumitingala ang mga ito. At sa bawat pag-angat ng ulo, lumalabas mula sa kanilang liig ang mabahong usok na dumidiretso sa kisame. Nagsimulang maglakad si Rico patras. Ngunit sa bawat hakbang niya, lumalapit ang mga walang mukhang nilalang. Pumapalibot sa kanya. Walang tunog ang kanilang mga paa sa sahig. Pero ramdam niya ang bigat ng presensya nila. "Hindi ka makakaalis," bulong ng babaeng nakaputi. Sabay biglang nawala ang lahat ng kandila sa paligid. At tanging liwanag na lang ay mula sa buwan na sumisilip sa basag na bintana ng simbahan. Doon niya nakita ang anino ng krus sa altar. Unti-unting nababaluktot. Para bang tinutunaw ng init. Kahit malamig ang hangin. Mula sa altar, may lumabas na isang batang lalaki. Nakauniporme na sakristan. Katulad ni Rico. Pero duguan ang ulo nito. At hawak-hawak ang isang sirang kampanilya. Lumapit ito sa kanya at ibinulong. "Huwag kang magpaiwan dito. Katulad ko." Bago pa makapagsalita si Rico, biglang bumukas ang sahig sa gitna ng simbahan. Tila isang malalim na hukay na puno ng itim na tubig. Sa loob ng hukay, nakikita niya ang mga kamay na umaabot pataas. Mga kamay na payat, may mga buto at kuko na mahaba. Parang sabik na hilahin siya pababa. Mabilis siyang tumakbo papalabas. Pero ang pinto ng simbahan ay tila lumalayo sa bawat hakbang niya. Para bang hindi na siya umaandar. At ang paligid niya ay paulit-ulit na inulit ang parehong pasilyo. Mga bangko. Mga imahe ng santo. Pareho lang. Walang katapusan. Hanggang sa maramdaman niyang may humawak muli sa balikat niya. Paglingon niya, ang pari ng simbahan. Maputla. Walang mata. Ngunit ngumingiti. "Matagal ka naming hinihintay," sabi nito. Sabay itinulak siya papalapit sa altar. Sa gilid ng altar, nakita niya ang isang lumang libro. Bukas ito sa pahina na may pangalan niya. Nakasulat sa pula na parang dugo. At sa ilalim ng pangalan, may nakaukit na petsa, bukas. Hindi niya alam kung anong ibig sabihin nito. Pero ramdam niya ang malamig na panginginig sa kalamnan niya. Habang nakatitig siya sa pangalan niya sa libro, unti-unti niyang naririnig ang mga yabag na galing sa labas ng simbahan. Mga taong naglalakad papasok. Pero sa bawat hakbang, Tumitigil ang orasan sa tore. Lumabas mula sa pintuan ang isang prosesyon. Mga taong nakaitim na belo. Bitbit ang mga kandila. Pero ang apoy nito ay kulay asul. Wala silang mukha. Pero lahat ay nakatingin sa kanya. Naglakad sila sa gitna ng pasilyo. Dumiretso sa altar. At huminto sa harap niya. Ang babaeng nakaputi ay muling lumitaw sa likuran niya. Ngayon ay may hawak na korona na gawa sa kalawang na pako. Itinaas niya ito at dahan-dahang inilagay sa ulo ni Rico. Sa sandaling sumayad ang mga pako sa anit niya, naramdaman niya ang pag-agos ng dugo sa kanyang mukha. At kasabay nito, ang lahat ng aninong nasa simbahan ay sabay-sabay na sumigaw ng isang malakas na dasal. Hindi sa wikang alam niya. Isang wika na parang pinagmumulan ng panginginig ng lupa. Pumikit siya. Pero sa kanyang isipan, nakikita niya ang isang eksena. Ang simbahan noong unang panahon. Punong-puno ng tao. Pero lahat sila ay patay na. At nakatayo lang sa loob. Nakangiti. Habang umaawit ng himno. May pari sa gitna. Ang parehong pari na nakita niya kanina. Pero mas bata. At sa harap ng altar, isang batang sakristan na kamukhang kamukha niya. Nakaluhod. May korona ng pako sa ulo. At dumadaloy ang dugo sa mga mata. Bumalik ang ulirat niya sa kasalukuyan. At doon niya napansin na siya na mismo ang nakaluhod sa harap ng altar. Hindi na siya makagalaw. At sa kanyang ulo, ramdam niya ang bigat ng korona ng pako. Habang ang lahat ng nilalang sa loob ng simbahan ay dahan-dahan lumalapit. Unti-unting pinalilibutan siya. At sa gitna ng kanilang bulungan, may isang tinig na malinaw niyang narinig. Gayon, isa ka na sa amin. Sa sandaling iyon, nagsimulang bumigat ang hangin sa paligid. Para bang may humihigop sa kanya papasok sa lupa. Nararamdaman niya ang lamig na pumapasok sa kanyang mga buto. At ang paningin niya ay unti-unting lumalabo. Habang tuluyan siyang nilalamon ng dilim. Ang huling nakita niya ay ang pinto ng simbahan na muling bumukas. At isang batang sakristan na pumapasok. Hawak-hawak ang kampanilya. At nakatingin sa kanya. Nakangiti. Parang alam na niya kung ano ang susunod na mangyayari. Ang ngiti ng batang sakristan ay hindi tulad ng karaniwang ngiti. Ito ay mabagal. Tila puno ng lihim na galak. At ang mga mata nito ay kumikislap sa liwanag ng kandilang kulay asul. Hakbang-hakbang siyang pumasok sa simbahan. At sa bawat yabag niya, parang humihinto ang oras sa paligid. Walang tunog ang kampanilyang hawak niya. Pero ramdam ni Rico ang panginginig sa kanyang dibdib, na parang may musika na tanging kaluluwa lang ang nakaririnig.
Dumiretso ang bata sa harap niya. Tumigil sa ilang pulgadang layo. At iniabot ang kampanilya. Ngunit sa halip na abutin ito ni Rico, napansin niyang wala na siyang kamay. Ang kanyang mga braso ay maputla. At tila gawa sa usok na kumikilos ayon sa hangin. Napahinga siya ng malalim. Pero hindi hangin ang pumasok sa kanya, kundi amoy ng kandila na matagal nang patay. Sa likuran ng bata, muling sumulpot ang babaeng nakaputi. Ngayon ay nakangiti rin. Pero ang ngiting iyon ay hindi masaya, kundi parang tanda ng tagumpay. Dahan-dahan nitong ipinatong ang kamay sa balikat ni Rico. At sa haplos na iyon, naramdaman niyang parang hinihigop palabas ang huling init ng kanyang katawan. Mula sa kisame, bumaba ang mga walang mukhang nilalang. Isa-isa silang lumuhod sa harap ng altar, habang bumubulong ng parehong sinaunang dasal. At ang bawat salitang lumalabas sa kanilang bibig ay nagpapabigat ng hangin hanggang halos hindi na makahinga si Rico. Ngunit kahit hirap na hirap siya, hindi niya magawang magpumiglas. Parang may mga tanikala na nakakulong sa kanyang diwa. Bukas darating ulit ang isa, bulong ng pari na nakatayo sa gilid. Ngunit ang tingin nito ay diretso sa pintuan. At doon, sa anino ng labas, nakita ni Rico ang isang payat na lalaki. Papasok sa simbahan. Hawak-hawak ang rosaryo. At tila walang kamalay-malay sa kung anong naghihintay sa kanya. Sa kanyang dibdib, nararamdaman ni Rico ang malamig na pintig ng bagong ritmo. Isang pintig na hindi na kanya. Parang kasabay na ng kampana sa tore. At habang dahan-dahang nagsisimulang gumalaw ang mga nilalang papunta sa bagong dumating, unti-unting lumabo ang paningin ni Rico, hanggang sa ang lahat ay maging dilim. Maliban sa isang malayong tunog na kampana, na tila tumatawag sa isa na namang kaluluwa papasok sa simbahan. Sa dilim, unti-unting bumalik ang liwanag mula sa mga kandila sa altar. Ngunit ngayon, wala nang kulay asul ang apoy. Puro dilaw na lamang. At tila tahimik na ulit ang buong simbahan. Walang bakas ng babae sa puting damit. Wala ang pari. Wala ang mga walang mukha. At wala ring batang sakristan. Mag-isa na lamang si Rico. Nakatayo sa gitna ng pasilyo. Hawak-hawak ang kampanilya na kanina'y nasa bata. Hindi niya alam kung paano napunta sa kanyang kamay. Pero ramdam niya ang bigat nito. Parang may libo-libong tinig na bumubulong mula sa loob ng maliit na bakal na iyon. Tahimik siyang naglakad papunta sa pintuan. At laking gulat niya ng isang tulak lang, madali na itong bumukas. Humaplos ang malamig na simoy ng hangin sa kanyang mukha. At sa labas, ang buong bayan ay natutulog na. Tila walang nangyari. Lumabas siya. Pero sa huling sandali bago niya tuluyang isara ang pinto, napatingin siya sa loob. Doon niya nakita ang sarili niya. Nakaluhod sa harap ng altar. May korona ng pako sa ulo. At ngumingiti. Mabilis niyang isinara ang pinto.
Ngunit alam niyang huli na. Dahil sa kaibuturan ng kanyang puso, ramdam niya na hindi na siya kailanman makakaalis sa simbahan. Kahit anong layo ng kanyang lakad, lagi at lagi siyang babalik dito. Tuwing sasapit ang gabi. At kapag tumunog muli ang kampana sa tore, may panibagong papasok sa loob. At magsisimula na naman ang lahat.